No, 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 no.
Ito na naman po muli tayo, ang ating mga warriors. Ayan guys, shout out nga pala kay paring Minyong at kay Lolly Boy, paring Arnel, Bustert, at sa mga followers natin diyan. Shout out sa inyong lahat. Ayan guys. At dito nakikita natin kung ano itong ginawa ni Lonely Boy sa mga manok natin. Panoorin nyo hanggang dulo at uh, featuring din po dito yung uh, mga maplar white namin. Okay guys, at uh, pakisubscribe na lang po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe. Pa-like and share na rin po at pakapindot na rin po ng notification bell para sa iba pa naming uh, video. Thank you guys.